Guys, nandito si boss, no? Isa siyang buy and sell. Boss, ilan na yung nabili nyo, boss?
Tiga Guagua. Lima, lima na.
Lima na yung nabili nyo? Taga saan kayo?
Guagua.
Taga Guagua pa sila, guys, ano? Saan nyo dadalhin yung manok na nabibili nyo?
Sa Maynila.
Sa Maynila pa? Guys, so, sa Maynila. Shoutout kay boss saka sa kanyang apo. Guys, maraming maraming salamat sa mga nanonood at nagsusubscribe sa amin, no? Maraming maraming salamat. Thank you, boss. Thank you. Guys, magandang araw sa ating lahat, guys. No? Nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Mega mega love shoutout pala sa lahat ng mga viewers, subscribers na nandyan. Thank you, thank you sa walang sawang suporta nyo sa kay 20 Wheels TV. Maraming maraming salamat, guys. Ha? Mapagpalang araw tayo ngayon, guys. Maraming maraming salamat. Tara, samahan nyo ako, punta tayo sa bintahan ng mga manok. Sa'yo to, boss? Binibenta mo to? Magkano to?
3.5.
3.5. Anong linyada nito, boss? Anong lahi nito?
Sweater lang yan.
Sweater. Sweater, guys, oh. 3.5. Pwede na. Magandang klase na rin, oh. Yan, boss. Magkano naman yan?
2.5.
2.5. Yan, 2.5 lang, guys, oh. Ilang taon na yan?
Bullstag.
Bullstag. Bullstag na, guys. 1 year mahigit na. Binibenta mo to, boss?
Oo.
Magkano yan?
2.5 lang.
2.5. Yan, guys, oh. 2.5 lang. Ilang buwan na yan?
Tatlong taon.
Tatlong taon. Tatlong taon na, guys, oh. Ibay.
Ano yung mayari 1.5 na yan? Ay,
Yan. Shoutout kay boss.
Ay, laban din.
Ito, boss, magkano naman to?
Ganun din, 2.5.
2.5 din. Guys, oh. May 3 years na rin yan?
Oo.
3 years na rin to, guys, oh.
Dito ko na
2.5. Ganda. Ganda na klase rin.
Oo.
Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
700.
700, guys, oh. Ilang taon na yan?
Isa pa lang ata, boss.
Mahigit isang taon na yan. Or isang taon. Yan, guys, oh.
Taon, mga ganyan.
Gold. 700 lang. Thank you.
Benta ko na.
Magkano to, boss? Boss, magkano yan?
3.5.
3.5. 3.5, guys. Boss, magkano to, boss? 2.5 to? 2.5 yan? 2.5, guys, so gold.
Ako na yan.
Kak na yan guys. Nasa mga 2 years. 2 years old. Magkano yan, boss?
2.5 lang, boss.
2.5.
Oo.
Anong lahi yan?
Melcy Mat.
Milsin Mats.
Oo. Yung nanay, ano, gold.
Gold yung nanay niya.
Oo, kaya
Mga ilan taon na yan?
ano na ito, 2.5 na to.
2.5. Shout out, boss. Thank you, thank you. Kano yung gold mo, boss?
2,000.
2,000.
Dua mo yan.
Mga ilan taon na yan? May isang taon na yan?
Na?
Heni, magkano yan, boss? Heni?
2.5 ya po.
2.5. 2.5 guys, oh.
Anong libo niya yan, ano?
Magkano yan, boss?
5-5, boss.
5.5.
Oo.
Yan, oh. Quality quality, oh. Magkano to, boss?
3.5 yan.
3.5. Yan, 3.5, oh.
Producer yan, producer.
Producer. Anong lahi nito?
Lahi!
Anong lahi nito?
Lahi, two-way cross yan eh.
Two-way cross.
Two-way cross.
Two-way cross.
Imported na rin. Viewers eh.
Ah.
Kaya pag sinare ko yun sa'yo, sigurado may magsasubscribe. Nadagdagan yung subscriber mo, no?
Oh, araw-araw na may dumadagdag. Magkano naman tong bulik na to?
2.5 yan, dalawa na lang.
2.5, dalawa na lang, oh. May negotiable, no?
Oo, bulto katawan.
Bulto katawan.
Pag nagpabaya sa laban, sa kanila na lang. Dinala na lang bayaran. Yes, parme ba?
Alime, eke ispa.
Nabili mo na yan, boss?
Labi na na.
Magkano nabili? 1.2. Mga ilang taon na yan?
Dalawa na siguro. Mga sobra na.
Mga bulstag na.
Postag.
Bulstag na guys. So, 1.2. Dito lang to sa Angeles guys, ha. Shout out, boss. Shout out.
Out pala.
Gold guys. So, magkano yan, boss?
1,000 lang.
1K. Yan, oh. Mga ilang taon na yan?
Isang taon na yun, boss.
Isang taon na mahigit, no? Shout out kay boss, oh. Thank you, boss. Benta mo yan, boss? Magkano yan?
3.
Magkano yan, boss? Tatlo. 3,000 guys, oh.
Ayan,
Ilan taon na yan? Dalawa. 2 taon. Itong ano mo, isa. Magkano naman to?
Ganon din to. Ganon din.
Ganon din. 3,000 rin, oh. Shout out kay boss. Siya yung may-ari, oh. Siya yung may-ari.
Magkano yan, boss? Binibenta mo yan?
Oh, 1 to lang.
1-2. Ayan, oh. Ilan taon na yan?
13 months.
13 months. Ilan dala nyo, boss?
Tatlo.
Tatlo. Tatlo yung dala nila, guys, oh. Tatlong manok yung dala nila. Ayan, oh. Ganon din ang presyo nito. 1-2. Yan kay sir. Thank you, thank you. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
2.5 hanggang 2K.
2.5 to 2.8.
2K. 2K.
2K, 2K. 2.5 hanggang 2K. Guys, oh, shoutout kay boss. Ilang taon na yan? Ilang taon na yan?
4 na taon.
4 na taon. Tanda na. Bandirahan, no?
Ng manok.
Manok na manok, guys. Thank you. Anong lahi yan?
Golden sweater to, boss. 4-5 isa.
4-5.
Yes.
Yan, shoutout kay boss, oh.
Yes. Shout out sa mga
Saan kayo galing, boss?
Ano pa, sir? Dito lang sa Angeles City.
Ah, Angeles ka lang. Ah, shoutout kay boss, shoutout.
Shout out sa nagmamami, no? Wala, boss, nag-iisa lang. Bali, kumukuha nito Bulacan. Hindi pa dumarating, yes.
Ah, mayroon na, mayroon buyer na yan.
May buyer na, boss.
May buyer na.
4K kumuha nila. Hintay lang namin.
Thank you, boss, thank you.
Salamat, boss.
Boss, pa vlog ba? Nabili nyo na yan, boss? Magkano nyo nabili yan?
7-1 apat.
Ah, nabili niyo na?
Dapat tingin daw ka 7-1. Apat.
7-1, apat. Yan, guys, so apat.
Ano ko muna pen, ah?
Pero pwede nyo lang.
Binibenta mo yan?
1.5 to eh.
1.5.
1.5 lang, mabilisan.
Bulik. Ilan taon na yan?
11 months lang.
Ah, 11 months pa lang, guys, oh. 11 months.
Pero malaki ba?
Malaki na, oh. Maganda rin yung katawan.
Oo.
Buo rin yung katawan. Guys, oh. Shout out kay boss, shout out. Magkano yan, boss? 2.5. Ilan taon na yan? 3 years old.
Winner.
Ilang beses nanalo to? Tatlong beses, oh. 3 times winner, oh. 3 times winner, guys, oh. Bili mo, boss?
2.5.
2.5. Yan, oh. Guys, oh, nabili na yan, ah. 2.5 lang.
Batang bata.
Batang bata. Ilang buwan na yan?
Hindi ko alam sa may-ari.
Ah, may isang taon na yan.
Stag.
Shout out, boss. Shout out. Binibenta mo yan, boss?
Oo, tatlo.
3,000. Hassle, no? Hassle. Guys, oh, hassle. Ilang taon na yan?
10 months pa lang.
10 months. 10 months. Oh. Shout out, boss. Thank you, thank you. Hassle, guys, ha.
May bukas 11. May bukas naman. 11K dalawa guys, oh. 11K. Guys, nandito si boss, no? Isa siyang buy and sell. Boss, ilan na nabili niyo, boss?
Tiga Guagua. Lima, lima na
Lima na nabili niyo? Taga saan kayo?
Guagua.
Taga Guagua pa sila guys, ano? Saan niyo dadalhin yung manok na nabibili niyo?
Sa Maynila.
Sa Maynila pa? Guys, oh, sa Maynila. Shoutout kay boss saka sa kanyang apo. Ay, so, maraming maraming salamat sa mga nanonood at pagsusubscribe sa amin, no? Maraming maraming salamat. Thank you, boss. Thank you.
Ng ano, 2.5 po, 2.5.
Magkano mo nabili, idol?
2.5.
5.
5.
Yung totoo.
1.5 lang, boss, 1.5.
Yung totoo, yung totoo.
1.5 lang, boss.
1.5, 1.5 lang to guys, oh.
5 po.
1.5. Pwede na.
1.5. Ganyan ang edad. 3 taon na.
3 taon.
Mura lang talaga yung mga manok dito eh.
Oo, mura talaga sa Angeles.
Boss, bawi ka na dyan, boss.
Alright guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Kung sulod Kuya Wills ka, kay 20 Wills TV ka. Bye-bye! So yan boss, binibenta mo yan.
Ah. Ah.
Magkano yan?
3,000. May bawas pa.
3,000. Negotiable pa guys, oh.
Ah, negotiable.
Ilan taon na yan?
Mahigit 2 taon. Cross media.
2 taon.
Ah.
Ayun. Dito lang to sa Angeles, ha.
Ah.
Marami ng tao. Shout out boss. Shout out. Thank you, thank you boss.
Shout out ha. Shout out.
Guys, nandito si boss, no? Isa siyang buy and sell. Boss, ilan na nabili niyo, boss?
Tiga Guagua. Lima, lima na
Lima na nabili niyo? Taga saan kayo?
Guagua.
Taga Guagua pa sila guys, ano? Saan niyo dadalhin yung manok na nabibili niyo?
Sa Maynila.
Sa Maynila pa? Guys, oh, sa Maynila. Shoutout kay boss saka sa kanyang apo. Ay, so, maraming maraming salamat.